May nakita lang tayo na mas simple at madaling kopyahin na snake trap gamit lang ang screen na gusto kong maibahagi sa inyo. May nakita kayong cobra doon sa bakuran nyo, hindi nyo alam kung saan tumago. Maaari natin yang hulihin sa pamamagitan lamang ng paggawa ng simpleng trap gamit ang ganitong klase ng screen. Madali lang siyang tandaan, nine na butas, nine na butas, nine na butas, nine na butas. At dito, one, two, three, four, five. forty-five na butas. So, ito naman yung ating trapdoor na ang bilang naman, nine at eleven. Ito magiging forma niya. So, ang ginagamit nating pinaka-hinges niya, ito mismong mga strand ng screen. Ayan. Hindi niya ito bubungguin dahil matalim ito. one, two, three, one, two. Kanto. one, two, three, one, two, kanto. Ayan. Siguruhin lang na hindi sila naglalak sa isa't isa. Ayan. So, yan. Aray, aray, aray. So, so, ang principle nito, pwede siyang pumasok pero hindi siya pwedeng lumabas dahil nga nakasara dito. At saka ang tendency gagawin ng ahas, sisiksik siya sa sulok. Meron na tayong isang simpleng panghuli ng cobra. Karaniwan naman, yung cobra kapag ka natumbok niya yung pader na ganyan, ugali niya nanununtun siya kasi naghahanap siya ng mga lungga na pwedeng daanan o kaya pwedeng makuhanan ng pagkain. Pwedeng pain dito yung malaking palaka o pwede rin na daga. Uh, maraming nag-aalaga at nagbi-breed ng mga daga para pagkain ng mga exotic pets. Ganun pa man, pwede itong walang pain kung alam nyo kung saan dumadaan yung ahas na gusto nyong hulihin. Natin siyang tie wire. So, so ganyan lang.
Pwede po ninyo itong subukan, kaya lang ingat po kung sakali na nahuli nyo yung target nyong hulihin na ahas. Hanggat maaari, huwag nyo namang pangahasan na tanggalin siya dito. Siguro madali na siyang itawag sa pinakamalapit na D N R o sa barangay o kung may kilala kayong marunong mag-handle ng ahas. Good luck po. Maraming salamat.